Hi guys!
Umuwi mo na.
Nandito kami ngayon sa ilog.
Ang lambat.
At ito kami ay may nakakanang lambat. At yan yung sinakyan namin, yung maliit na bangka na yan.
Iyon. Huli. Ay, huli tayong isa.
Ang hirap ano, kumuha ng isda sa lambat pag may hawak kang camera. Pero carry natin yan.
Hmm.
Ayun, nakuha rin natin siya.
Hehe. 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 <laughs> Eto yung mga huli natin ah.
Yan na yung mga nahuhuli ng lambat. Saglit pa lang yan.
Sap-sap. <laughs> Iyon, no. Meron pa ulit isang isda. May sumabit ulit dito. Ano kaya to? Ah, ligasin. Ayan o, ligasin ulit. Ayan, kunin natin siya. Nasaan ang ulo nito? Ah. Ayan. Pipisilin lang natin yan sa ulo. Saan na yan? Pagpisil, hihilahin. Ayan. Pipisilin lang natin yan sa ulo. Saan na yan? Pagpisil, hihilahin. Ayan. Meron na ulit. Ayun yung bangka. Iniwanan na ako ng bangka, guys. <laughs> Ayun si mama. Hihi. Malayo na ang bangka. Malayo na ang bangka. Oh, huli ulit ako. Yup. Ayun na. Ayan. Ayan. Na.
Yun yung mga kasama ko, nangunguha sila ng lukan, ng sihi, ng suso, at saka ng talaba.
Meron ulit dito, guys. Meron ulit. Ayun, ayun. Kita na, oh. Yun. Bangus yatang maliit to. Ito yan. Yun, bangus. Ayan na.
Ayan o. Yan. Yan. Bangus. Lagyan natin dito sa timba. Meron ulit dito. May isa pa ulit. Ito ay aligasin, aligasin. Ito. Yun. Hanapin natin yung nguso niya. So ito lang guys. Hihilahin lang natin yan. Hawakan natin sa ulo. Yan. Dali lang yan. Hila. Tantan. Yan. Ito na yung iba nating huli kanina. Yan, yan, yan. Yan. Dagdag natin tong bangos. At isa pa ulit banak. Yan na. Ano. Yan. So ito guys, yung mga nakuha namin lukan. Ang dami nito. Ayan o. Isa sakong lukan yan. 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 At saka, ayan, dami niyan. Meron pang isa iba. Tapos ayun sila mama, nanlulukan pa rin. Kasama namin si Mildred. Yan. Doon kami kumain kanina. Nanlalambat din kami. Kaya nakakanapa yung lambat namin. So habang hinihintay ko na may mahuli yung lambat, ay nagbibiyak na ako ng lukan. Ito, nilalagay ko dito. Yung biniyak na lukan para gumaan-gaan yung dala namin. Kasi ay mukhang hindi kami kakayanin ng, lam- ng bangka. Yan, nanlulukan sila doon. Sa banda roon. Ayan. Pauwi na rin kami maya-maya.